Pasaklit na ho, sinilip na. Sinilip na ho namin busirong matibay. Duling! Ano? Isang magandang magandang umaga muli sa ating mga ano dyan, sa mga viewers. So, comment lang kayo. So, dito tres bakit? So, yan. Patuloy kaming naghahanap buhay dito sa Oriental Mindoro para sa aming pamilya. Para may mabili, may bibili ng mga kailangan sa bahay. Na pangkailangan namin sa lahat ng sa baon ng eskwela. So lahat kami dito ay kaya kami nang pumipilit na makasama. Kaya talagang kailangan yung pera. So kaya alam ko kailangan nyo din. Para sa nangangailangan. So tiyaga lang tayo sa buhay. Huwag tayo susuko habang tayo nabubuhay sa mundo. Napakasarap mabuhay. Nang tayo ay malaya. Sa kumilos dito sa ating mundo. Ayan. Na kailangan nating maghanap buhay para sa mga anak natin, para sa kinabukasan nila. So may maiwan man tayo sa kanila na kanilang mamanahin balang araw. Pinapangarap ko yung may maiwan sa kanila. Hindi naman tayo laging malakas, hindi tayo laging sabi nga yung buhay dito sa mundo ay mababaw. So manalig lang tayo sa Panginoon, huwag natin kalilimutan. Ayan. So awan, kung dito ay ano, madami naman. So si Jan ay iba, no? Ayan, taga Sumagi yan. Yan ang matibay na share natin. Nag-share yan ng video natin. So, nag-comment din. Ayan, mga taga kasama yan, mga taga Sumagi. Ayan, so sana ay pagpalain tayo na marami na naman itong ating ano. Ayan, ang daming tao. So, ang daming tao na naman. Kagulo na naman ang mundo nito. Yung gamaw sa uli! Gamaw sa uli! So, sana ay pagpalain kami na kahit 20 na, 20 tab na lang. Ayos na yan. Oh, yung mag-ama ni Ka Jimmy. Shout out sa inyo mag-ama. Yan, so alam kong masipag kayo maglaot. So, konsehal ng Sumagi yan. Pinakamatibay ng konsehal ng Sumagi si Ka Jimmy. Ayan, lagi po tayo mag-iingat ati sa ating paglaot. At laging magbaon po ng pagkain para sa ano nyo, sa maghapon na nilalagay niyo sa laot. So, yan, ingat po kayo. Ayan. Sana po kami pagpalain dito. Sana marami. Ayun, di pa nasinyas yung aming matibay na busiro. Yung matibay natin busiro dyan, sinyas na!
Magnakaw ka ng salamin mamaya. Magnakaw ka ng salamin. Magnakaw ka ng salamin sa pick up, meron. Yan, si Marjon. Si alias Bao. Ay, Arvin pala. Alias Bao. Yan, yan, di makaintindihan. Yan, yan, may titig, may titig. So, sana naman talagang ano, marami rin. Pre! Bigay! Masipag talaga yan. Kahit yan eh, Bao ay masipag yan. Pagtawag mo na sa mama sa laot at maghahulog ng buhay, nasama talaga yan. Oo. Tibay. Oh, tayong bangka din eh. So, yan magbubuya sa atin, oh. Ay, shout out sa iyo, kaibigan. Ingat lang lagi sa paglaot. So, alam ko masipag ka maglaot eh. Sige, ingat, ingat. At damihan mo lagi ng huli. Ayan. Yung ating magilaw, oh. So, titibay yan, tibay maglaot na mo yan. Anong bagal naman ni BJ? So, yan, kaibigan. Shout out sa inyo lahat. So, shout out sa pasensya na sa hindi pa nabibigyan. So, lahat kayo mabibigyan. Maghintay lamang po kayo at mag-comment, mag-share. I-like mo na rin ang video natin. Kung talagang legit resbacker ka, kaibigan. Yung like, mas mahalaga din. Tahimik ang busero, tahimik. Hindi matansya kung ilan. Kailan kaya tayo? Makailan kaya? Rigay! Pre! Pre! Hindi ba katansya? Madami. Makaputok kaya ng lambat namin? Huwag naman. Sana eh, talagang marami. Marami itong ating ano. Hindi tayo makasisid. Wala yung ano natin. Sa sunod, sisid natin mga bukas. Makabili tayo ng ano. Sisid. Uy, daming tao. Talaga, kahapon ang unti namin. Pero kayang-kaya naman. So, mas maganda yata kaunti ang tao. Hindi magulo. Kahapon ay talagang ano, hindi magulo kahapon. Ayan o, medyo malakas ang hangin. Norte. Ayos daw naman ang lamang.
Mga kailo. Eh, nagdada sila ng tab. Yan, yung tab natin malalaki. PJ, pasan ka na? Kagulo tao. Pre, makalimang tab naman. Eh, lagi yan. Lagi. Hindi naman talaga. Hindi naga bitaw yan lagi sa ano. Ulit. Pre, may ilan? Lima naman. Bago bumitin daw, sigurado, delikado. Yo, panulok niya sa uli! Oras na yon, oras na. Yan, mga ilan tab kaya? Talagang gulo tayo. Panulok ka! Panulok niya sa kabila! Yung kamaw! Kagulo eh, kagulo ang tao. Kagulo ang tao si Uncle Will, oh. Uncle Will! Tabon-tabon eh! Kagulo, ang jumper, oh. Par, dito mo ilagay sa kabila, Mar. Toy, mayapakan yan. Mayapakan yan, Toy. Kagulo na naman. Kailan saya? Makailan kaya? Lima dyan ni Ice na.
Napunta talaga kay Romel, eh, nahiya.
Si Romel, mahiyain yan.
Una na nga yan.
Patigilin balagbag.
Nalaglag.
Bitawan yan, dalo. Ay, may naiwan isda.
Muna, yellow.
Yan pala, oh, yan ang bata raw, bugsak eh.
Batake yan, yung itim.
Nakakunti eh. Gamay. Yan lang, yan lang po ang ano namin.
Yung patalo.
Bura, bura, oh. Yan, bagting na naman po. Bira, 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 sabay-sabay.
Maraming maliliit. Ano, pre?
Ay, kagulo na naman. Ang dami ng tao. Toy! Mar! Mar! Pasuyo daw muna. Yun o yung ano. Psst, Toy! Punta ka muna dun sa chatting. Patanggalin yung motor. Hindi na, yun o. Ayun, nandun na. Ala. Toy! Pasuyo daw, tanggal, palipat daw ng snorkel. Palipat daw sa uli ng lubid. Ayun pala, may ano na. Pinagpunta na, Toy. Pinagpunta na. Yun, may badlong. Ay, yung may ano. Lapya.
Yun.
Eh, lapya. Oh.
Ito.
Kita, bigyan natin kay... Ay, tilapia dyan ah!
Unang malaki. Ayun, ayun, pre. Oh, yun, yun.
Tilapia. Ay, maliit pala. Dalawa. Para lang po. August, ano pa ngayon? August 6? August 5? Ano ba ito? Persado. Ay, tilapia dalawa. Ay, tilapia dyan ah. May dalawa. May tilapia dalawa yun. Tilapia dyan. Ila, ila. Ila.
Lagi na kaagad ka na mo. Ano?
Pero plastic oh, plastic. Kunin naman na disyo. Aturo pa.
Marami. Marami ang dami kamay.
Dapat kami ng salok, laki-laki ng plastic ay.
Baka ano lang, 10. Mga 10. Ilagay nyo doon sa tab. Lagay nyo doon sa tab. Ano yung ayusin? Eh. Wala.
Laki ng salok!
Tali, Jeff, tali! Eh, si Puto.
Lubid, lubid, tiso! Lubid, tila mo na! Lubid! Yung lubid! Hawak ha, hawak!
Kasama yung kapon, sumama kay Kulpusing.
Ay, akapon ako kay
Ha, puta, kinakadali pa! Kwarta na pala! Aba!
Tikas, sinaibigay na 10.
Kagulo pa ganyan, oh. Gulo, ang tao. Kakaunting isda yan. Kakaunting isda. Oh, yun! Ilagay na sa tiyan!
May makakailanggay? 10 lang. 10, may itawid.
Ha?
Matawid natin. Plastic! Plastic!
Dami talaga tao. Tao pala. Tali, JJ! Tali, JJ!
Huwag na, tali na. Tali, tali, tali. Ay, lubid
Oh!
Lubid na! Sino yung hindi pa ilagila?
Uy! Zero! Plastic! Burok! Tao ito.
Tali, sino po?
O tayo!
Yan!
Uy! Plastic! Oh! Yan oh, tabaw!
Tanggalin, no? Tanggalin.
Tanggal yung yellow. Kakaunting isda eh. <clears throat> Yung yellow. Oy, plastic pa! Plastic! Plastic! <clears throat> Oh, kagulo na. Dito, dito, dito! Lagay dito! Yung tuna dyan, isa! Yung tuna! Tapos zero din dito. Manong dyan, shota na yan!
Ay, register ko naka...
Hindi, patulong mo lang sila, tatapos na.
Ayusin yung plastic! Ryan! Hoy, ngangay, ayusin yung plastic mo.
Angat niya yung kawayan. Bitawin ang plastic, bitawin, bitawin. Pwede, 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 pwede. Eh, kasi!
Oh, ayusin! Si Ryan, inauna pala talaga yun ay lagi ay.
Wala mo kayo, ay, ano na yan? Okay, telepon.
Wala mo lang yung telepon, yo!
Ano yan, sila ang telepon ninyo, di ba na
Hoy, Jeffrey, Jeffrey, ano yung tab na yun, oh? Ano yun, isang tab na yun, oh, yung malaki. Bilis eh. Tanggalin yan, tanggalin.
Tali, tali lang. Oh, ano na?
Ano naman yung tali? Tali. Ano yun? Jeff, tali, ba't dinala mo dyan? Kunin yun yung tab na yun, oh.
Tap, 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 tap. Lagi dyan, lagi dyan, oy.
Hindi, meron kayo ito, na yung malaki na pakuha ko isa.
Ano yun ba ito?
Hindi, dyan yan. Yeah. Yan, lagay ng plastic. Uy! Baba, yan, dyan, dyan. Lagay ng plastic, oh. Oo, oo, oo.
Mas!
Yan po ang ating, ano, kakaunti. Limang box pa lang yan, oh. Kagulo ng tao. Ito, sa dami naman pong tao. Paano ito magkakagulo? Ito na na, may ito na pa dyan, isa. <clears throat> Bali, tatlo na ito na. Bago ulit, ito yung isa sa tab.
Dapat nilulupit, inaayos muna ninyo naman. Ay, ay, nahihirapan na ito.
O, ito. Diyan na, wag na iliban. Mga kaunti na. Ilang piraso na lang.
Hila, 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 oh.
So, pinagpala ko kami kahit kakaunti.
Naman natin Oo,
Salamat na rin. Diyan na, diyan na, diyan na, diyan na. Diyan na ko ito, huwag nang ganin. Oh, Jeff, oh. Ay, isang tab na lang, isang tab na lang. Ay, isang tab na lang. Tali, tali yan, tali.
Tali po.
Ang dami tao, kagulo.
Bus na? Ah, wala. Higit 10 yun, ha?
Kuya Ar, tali, Kuya Ar, tali.
Wala na. Higit 10 yun.
Tuna. Magulo eh, kakaunti naman eh. Madaming tao.
Doon patong sa ibabaw. Ay, putang ina, laki. Ay! Ito na, sa iwang na yan. Dyan sa kabila, oh.
Diyan ha, huwag na itaas dyan! Huwag na itaas! Hawag na, atras, atras, atras! Ay, ang dami naman oo. Ay, talaga naman. Kagulo, ay, awa ka. Oh. Atras, atras, atras! Jeff, atras! Toy, atras ka, Toy! Punta doon. Atras, atras.
Yung rap-rap. Yan. Bigyan mo na lang siya, no?
Si Kabady. KJ! Oh.
KJ.
Ay, tay, ano to? Sa bigyan na kamay.